Ang S L E X T R four ay merong apat na linya ng kalsada mula Santo Tomas, Batangas hanggang Tayabas, Quezon o Lucena City, Quezon. Ito ay merong sixty-six point seven four kilometers na haba mula Santo Tomas, Batangas hanggang Lucena City. Meron itong anim na packages. Package A, Santo Tomas, Batangas to Makban, Laguna. Package B, Makban, Laguna to San Pablo, Laguna. Package C, San Pablo, Laguna to Tiaong, Quezon. Package D, Tiaong, Quezon to Candelaria, Quezon. Package E, Candelaria, Quezon to Tayabas, Quezon. Package F, Tayabas, Quezon to Barangay Mayao, Lucena City, Quezon. Yan ang anim na packages na sa ngayon ay patuloy na ginagawa hanggang Lucena City.
Kung matatandaan nyo mga boss, yung huling vlog natin, ito ay patag pa lang. Pero ngayon mga boss ay mataas na. Nasa dalawang metro na ang kanyang naitataas na tambak. At uh, sadyang dito sa may mula Tiaong hanggang Anastacia ay seryoso na sila na talagang itutuloy-tuloy na ito nila sa paggagawa. At yun nga, meron diyan mga truck, meron pa doon. Yung mga yan ay naghahakot ng panambak sigurado. Tapos kung matatandaan nyo yung bahay na yon, ayun yung bahay na nahagip nitong expressway. Whew, so ngayon, ang gagawin natin ay mumotorin natin to mula dito hanggang sa may Tiaong Interchange. At dadala natin tong motor ng ating kumpare na si Pontianos Kalimpong. Shout out sa'yo pre, salamat sa pagpapahiram ng iyong motor na maganda. Honda C R F one fifty ito mga boss. Napagawa po niyang motor na yan. So ayan, yan ang ating uh, update ngayon dito sa S L E X T R four.
Okay mga boss, uh, umpisahan muna natin ang ating video sa pagpapalipad ng drone. At ang ating drone ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Tiaong Interchange. At uh, yan, nakikita nyo yan, ay uh, yan yung tambak mula dito sa ating kinalalagyan hanggang doon sa may una-unahan doon. At uh, kung mapapansin nyo nga, diyan sa baba ay meron diyang isang bahay na nasa pinakagilid ng S L E X T R four. Yang bahay na yan ay hagip ng expressway. At uh, ayon sa residente dito na nakausap natin, hindi muna yan giniba gawa ng gagawing opisina ng uh, kontraktor.
At yan na nga, itong lugar nga palang ito mga boss ay Anastacia. Nakakasakop ang bayan dito ay Tiaong, Quezon. At uh, tuloy-tuloy ang trabaho dito sa pagtatambak ng lupa. Medyo mataas na yan tulad ng pinakita natin kanina. Nasa two meters na yung taas. Dati ang lugar na yan ay mababa, pantay lang yan. Gawa ng dati ay kalibil lang yan nung dating palayan yung matatanong yung yan. Napatag, dati yan ay palayan na ngayon ay nasakop ng expressway. At uh, ang gusto nating daanan sana kung makakadiretso kaya natin pinaliparan ng drone ay yung nasa unahan na yon. Tinitingnan natin kung lampasan na. Ay mukhang hindi pa, kaya ang mangyayari nito maghahanap tayo ng daan diyan para makarating doon sa kabila. Yung kabila na yon ay malamig na yon. Malamig, Tiaong Quezon, ang nakakasakop ay Bulacan, Tiaong pa. So ayan, nakita na natin yung banda ron na hindi tayo makakalampas. Alam na natin kung saan tayo dadaan mamaya. Pero dahil drone shots lang yan, malay natin meron tayong madadaanan doon. Eh mamaya susubukan natin yan. At uh, wala na muna tayong background music. At uh, nakikita ko naman na mukha namang nagugustuhan nyo itong aking ginagawa na wala na munang background music. At para hindi tayo makopyright. At yan na nga, pabalik na ang ating drone. Ibinalik na natin, gawa ng yung ating gustong kuhanan ay nakuhanan na natin. At syempre, nakita nyo din sa taas na napakahaba na pala nito. Ngayon, ang ating drone naman ay pabalik na doon sa ating pinagpaliparan. At yung pabalik na yan ay papunta naman niya ng Candelaria. Pero bago ang Candelaria, mula dito sa may Anastacia, meron pa tayong madadaanan. Yung uh, Barangay Kabatang, Tiaong Quezon pa rin yon.
Yan. Let's go. Dito tayo dadaan sa S L E X T R four. Tapos natin tong paliparan, di tayo dadaan. May bakas naman dito ng motor. Ay di dito na tayo dadaan. Ang direksyon natin mga yan mga boss ay papunta ng Tiaong Interchange. Ah, mumotorin naman natin to katulad nung ginawa natin dun sa San Pablo.
Sana may daan nga dito. Saan daan dito? So yan, kung mapapansin nyo eh maano na, mataas na ang tambak dito. Dito sa Barangay Anastacia, Tiaong, Quezon. Kaso pagdating doon sa unahan doon, parang hindi tayo makakadaan sa expressway. Tingnan lang natin. Dito lang tayo sa gilid. Wari ko. Pwede naman siguro. Parang hindi. Yun o. Hindi tayo makakadaan. Iikot tayo. Hindi nga. Pero parang pwede naman. Mataas eh. <laughs> Sorry. Enduro ang dala ko. <laughs> Bakit eh. So ang ginawa nila dito ay dinidilagan nila para hindi nga naman magabok dito sa mga residente dito. Tama nga naman yun. Oh, malapad oh. Napakalapad, parang yun lang yung gitna. May nagsosurvey pa oh. Ganito kalapad ang expressway mga boss. Pagka naman yan ay natambakan na. Oops, ang baba pala dito. Ayan. Yun yung pinakagitna niya. Tapos itong gilid na ito malapad. Ganda dito ano. Talaga pagka ikaw nga naman ibibiyahe ng Bicol at ari ay gawa na, ay may enjoy mo ang pagdaan dito, maaliwalas. Parang sa ano lang sa norte. Ganon din sa norte. Kaya lang dito masyadong malalapit sa bahay. Gawa ng ito ay Quezon eh. Karaniwan dito sa Quezon ay mga agricultural din. Kaya lang hindi katulad sa norte na puro mga palayan. Dito eh sari-sari, mga halaman, uh, gulay. Hindi pa to lampasan dun eh. Lampasan na kaya to dun? Ito yung Kala ko lampasan na dun. Diretsuhin natin. Yan sa norte, ah, mga palayan kasi doon, maisan, balatong, pag summer. Dito hindi, gulay, gulay dito. Yun o, ang taas natin. <laughs> Abot to ng drone shots kanina, kaya laang ay dito pala nakakuha ng tubig. Hindi natin na idiniretso. Uy, ay wala pala daan dito. Balik, balik, balik. Yun yung ano, yun yung tatawirin dapat na rin. Hindi pa tayo makakatawid gawa ng ano. Ah, tubiganan din yan. So balik tayo, balik. Tayo na may nag-aano lang talaga. Naggagala. Ang gagawin natin ngayon, hindi na tayo dadaan dito sa expressway. May alam akong daan dito. Yun o, puro tambak na, diga. Seryoso sila sa kanilang paggagawa dito sa Anastacia. Tiaong Quezon pa nakakasakop dito, o, diba? Taas na. Mataas, malawak, malinis. Ang daan natin ay dito. Hindi na natin ikakat to para makita nyo na aring ating dinadaanan ay sa ngayon dinadaanan natin masyadong ano, rough road. Sa, kaya dapat ari ng ano ng C R F, kaya lang ang C R F natin ay nakaset up sa uh, mas mabigat pa sa akin. Oo. Kaya medyo matigtig siya. Dito nakaset up sa ano, magaan. Ay ari na may hiram na. Boss, makakalampas? Ah, paikot na pa ganon. Ah, mayroon dito daan. Ah, sige, sige. Kanliligaw pa tayo. Concreting of local access road, Barangay Anastacia. Proyekto mula sa buwis ng mamamayan ng Tiaong Quezon. <laughs> Inaayos pala tong kalsada na to. Waiting shade. Dito daw. Waiting shade, waiting shade. May daan dito.
Lo, saan gandaan din eh. Parang sala yata ang turo sa akin. Wala man daan din eh. Wala din din eh. Maligaw pa tayo. Tawarin. Hanap tayo bandaan. Uh, nakuha na natin. Lampas pala tayo. Doon pala dapat sa may gate. May gate na bakal. Pero dito pa rin tayo nakadaan. Oh, delikado to ah. Yun. Okay. Lusot na. Malulungkot na sana ako. Hindi makakadaan dun sa may malamig. Ito kasi mga boss yung papunta sa may malamig yung gusto nating, yung natatanaw ng drone kanina. Ito yon. Kailangan natin dito dumaan para marating natin yung kabila. Okay mga boss, andito na tayo sa kabila. Kung gusto nating tawiran kanina. Hindi ko lang alam kung makakadaan tayo dito. Alamin natin ha. Kung meron ditong bigay na daan para tayo makalampas sa Tiaong. Pwede naman. Ah, ah sige. Thank you sir. Thank you.
Grabe, ang kulit natin. <laughs> Sorry po. Kami po ay natutuwa lang sa proyekto ng ating gobyerno na dito sa Quezon Province ay meron ng South Luzon Expressway. At uh, ako naman po na nagbablog ay gusto ko rin naman pong i-share sa mga kababayan natin na ito na po yung progreso dito sa Quezon Province mula sa Tiaong Quezon. Mula sa Tiaong Quezon, gawa ng galing tayo ng Anastacia. Pero ang totoo talaga, itong S L E X T R four na ito ay mula sa Santo Tomas, Batangas. Yun ang nakalagay sa specification. Tama ba? Description ng S L E X T R four. Santo Tomas, Batangas daw. Pero ang totoo, yung interchange na yun na, pina-, na ginagawa ay Calamba po yun. Kaya hindi na tayo makikipagtalo doon. Ang may gawa po niyan ay ang S M C. Wala tayong magagawa diyan. Kaya mga boss, tayo eh kung ano-ano na ang sinabi. At dito sa ating kinaroroonan ay ito po ang sitwasyon. Tinatambakan. Busy-busy sila sa pagtatambak dito sa S L E X T R four. At buti na lamang ang dala natin ay Enduro. Itong si Enduro, wala naman siyang pinagkaiba halos dun sa aking S Z. Gawa ng si S Z, maganda ding lumaro ang suspension nun. Para ka din laan naka-enduro. Kaya hindi naman, wala namang pinagkaiba. Lulusot at lulusot itong atin si, lulusot at lulusot ito kahit saan din. At saka yung aking F C. Kung matatandaan nyo nga, kung napanood nyo yung aking mga vlog, puro mga putikan ang dinadaanan ko noon. Tapos ngayon ito yung ay sus, baliwala yan dito kay Enduro. Okay, at malapit na tayo dito sa Tiaong Interchange. Ito na po yon mula Anastacia ay malapit lang po siya. Grabe ano, talagang paspasan, busy ang kontraktor para buuin, tapusin itong S L E X T R four.
At tayo naman na mga nagbibideo at nagbabalita sa inyo ay medyo may kakulitan din nga. Sadyang ganun. Paano tayo makakakalap ng magandang balita kung hindi natin susuungin yung mga lugar na dapat ay naibabalita natin sa ating mga kababayan. So mga boss, dito papasok ako dito. Hindi ko alam kung ako ay pwede dito. Subukan ko din. Ito na yung dulo ng S L E X T R four dito sa ah, ito na yung oh, ito na yung dulo ng Tiaong Interchange. Yan, yung banda-banda riyan ay Tiaong Interchange na po yan mga boss. At uh, gabok. Okay. <laughs> Pinagtitinginan ako ng mga mga empleyado. <laughs> Sabi, aba, ay bakit aray di nila nakadaan? Kainaman na. So yan, mga boss, mula sa may Anastacia, Tiaong Quezon, ay nakarating na tayo dito sa Tiaong Interchange. At ito na po yon. Hindi ko na itidetalye ito sa inyo, gawa ng meron na tayong vlog nitong nauna. Kaya sa mga mga bago dyan na nakafollow sa ating YouTube channel, ay i-follow nyo po ang ating YouTube channel o kaya ay i-subscribe para lagi kayong updated pagka tayo ay merong bagong upload. Siya nga pala ito mga boss, sa hindi pa nakakapanood, ito ay merong circle doon sa may banda ron, itong Tiaong Interchange. Puntahan nyo na lang sa aking YouTube channel. So yan siguro, uh, naihatid ko naman na sa inyo ang balita mula diyan sa may Anastacia hanggang dito sa may Tiaong Interchange ang balita na ito ay tinatambakan na, paspasan na rin ang gawa, lalo na ngayon Lunes ay ha, Lunes ngayon, marami nagtatrabaho. Pasalamat tayo at mabait ang kontrat kontraktor. Mga saan naman eh tayo naman ay kung sasabihan hindi pwede ay babalik naman tayo. Ganun lang naman yun. Ah, maraming salamat po. Ito ginagawa na to. Binubuhusan na. Nagtitingin na sila sa akin. Bakit kaya? Saan sila natingin? Sa akin o sa motor kong dala? Sa motor kong dala siguro. Ay siya mga boss, babay na muna. At uh, hanap tayo ng ibang update dito sa S L E X T R four. Maraming salamat po at kita-kita tayo sa susunod na video.